Ah, mga kaisan, hindi po kami natuloy pag-aani po ng uwan. Gawa ng ano po, ang lakas po ng ulan, ulan at saka kulog at saka kidlat. Ay, tutulong, tutulong na po muna din ako kay tatay. Ang laking daga oh. Milky oh. Tutulong po muna. Ang lakas ng kulag, kulog. Dito'y makabuti pag makulog. Ayun oh, ito'y kabuti oh. Ayun oh. Yan, kabuti. Basta po kumulog at kumidlat mga kainsan, maraming kabuti. Humanap ka tutoy. Yun! Ay, oh. Kabuti. Marami pong kabuti mga kainsan. Milky oh. Ito na. Yun tutoy oh, kabuti oh. Yun. Ari, kadami. Ayan oh. Kabuti po mga kainsan. Ari, yan. Kabuti oh. Ari. Hmm. Sarap po nito. Kinakain po ari. Basta po kumulog at kumidlat, naglalabasan na po ito. Kabuting ano nga ba tawag din eh? Basta kabuti. Buti po't hindi kami inabot pag-aani kanina. Ayun po oh. Yan. Naay po oh. Hanap pa tayo. Ito po ay natubo sa mga pusngo. Tsaka po sa pangapuno ng niyog. Ganun rin po ang ginagawa namin pag uh, bigla pong kumulog at tsaka kumidlat. May ulam na po kami. Ang dami na naman oh. Toy, nakakain na ka. Aray oh, nakakain pa ka. Oh. Ang mga kaisa nakakain po. Ang dami.
Ang dami oh. Minsan. Are. Nilahok ko nung minsan sa munggo. Ito utoy oh. Yan si Buko man po. Utoy. Ito ang masarap sa buko. Ito pala lagi po namumunga ano. Mga kaisan. Aba. Ay namunga na naman ay. Ah. Dami nakakaksaya oh. Yan mga kaisan. Nagmumotor po. Paibaba po kami. Ayan oh, nakakaksaya ay. Oh. Pansit pansit. Oh, ayan. Nakakain na nito. Ay, ang maniwala yung buko man. Hmm. <laughs> Kailangan ay masarap ay lahok sa munggo mga kainsan. Toy. Ah, si Buko man. Hindi na nagdamit. Ah, ah. Yan. Dami pala tutoy. Hmm. Ito pala yung mga kaisan ay lagi namumunga. Akala ko yung mga isang beses lang sa isang taon. Ay na minsan inawala. Ay meron na naman. Oo. Yan. Titingnan ko bukas, baka kami gabihin. Palgo! Ano yun?
Mga kaisan, dito na kami. Woo! Mga kaisan, after uh, isang oras, nandito na po kami sa ibaba. Woo! Tatapusin lang namin na rin. Lipat ko sa kabila.
Naka unang dispunti po tayo. Pinayup-yup po muna natin. Kaya bukas po ay tatapasin namin muna aray paikot. Saka ko po ay ikalawahan ng motor mga kaisan. Pamimili ko naman po yung ano, mga bata po ng ano, ng uh, school supply po. Yan, kasama po si Bukuman. Pamimili po. At uh, marami pong salamat. Ay, akala ko po eh. Pero may mga ano na rin bag yan, may bag. Ay, may nag-sponsor po sa mga bata. Matuwa po. Gagas pati rin po bukas. Ay, aray, arimonhan din po. Ang matatabas po, di bukas po ay kasata rin iba. Makadali po ng dalawang pilapil. Ah, mga kaisan, bukas po ulay.